Hello mga kamangyan, hello mga ka-idol, hello mga kaubas. Ayan, papakita ko uli yung aking ubas na prinuning natin ng sagad. Yung nagpalit tayo ng protein cane. Ito na, labas na labas na yung kanyang mga flowers at medyo parang ang haba ngayon. Kaya maganda talaga na magpalit tayo ng ating protein cane. Pag alam natin na parang pangit na siyang bumunga at saka maliliit na yung kanyang bulaklak na binibigay. Para kasing matanda na yung sangay, kailangan natin palitan ng panibago. Yan. Ayan na. Medyo maganda yung bulaklak niyang binigay ngayon. Ayan. Medyo, ah, see? Medyo parang mahaba siya ngayon. Tulad nung nakaraan na medyo konti. Ayan. Meron pa dun sa taas. Marami, at, at saka marami siyang binigay na sanga ngayon kaysa nung pag tayo nagpo-pruning lang dati. Yan. Ito yung nilalagyan lang natin ng pataba na ginayat na puno ng saging at saka mga balat-balat ng mga prutas yung ang ating ginagawang pataba para healthy naman yung ating ubas. Hindi, hindi ko kasi sila sinanay sa mga synthetic fertilizer o yung mga nabibili natin ng mga abono. Mas sinanay ko sila sa mga balat ng prutas at balat ng kung ano-ano para healthy healthy siya. Ayan oh. Ang ganda ng pagkaano niya, ma mahaba yung sanga niya ngayon oh. Ayan, ganda. At ayun pa yung isa. Ah, ganda. Ganda ng pagkaano niya, ang haba ng mga sanga. At saka napapansin ko may mga sanga pa na maliit na nagbigay din ng flowers. Hindi lang siya isang diretso kundi may mga sanga-sanga pa siya na binibigay. Ayan. Dami.
Ayan o. Bukod kasi doon sa isang diretso pa, parang nadagdagan ngayon ng isang sanga pa uli sa kanyang mga bulaklak. Kaya siguradong mas marami siyang bubunga ngayon. Tingnan natin ang kanyang bunga pag naglakihan. Ayan. Shoes! Ganda! Ang ganda ng kanyang mga bulaklak ngayon. Uh, saka ang dami niyang binigay na sanga. Ayan. Yan. Oh, tingnan nyo naman, ang ganda. Ang tataba nila. See? Hmm. Ang haba. Oh, ayan lang po ang update dun sa ating ubas na pinalitan natin ng fruiting cane. Yan. Ganda naman ang kanyang binigay ng mga flowers. Yan, yan lang po guys. Thank you, thank you sa panonood. And God bless po.